Alam niyo ba na tumaas ang carbon emissions sa China at India noong 2023? Naku, bad news yan para sa ating kalikasan. On the other hand, kung tumaas ang carbon emissions sa dalawang bansa na may bilyong kataong populasyon, bumaba naman ito sa Europe, USA at sa ibang bahagi ng mundo ayon sa pagtataya ng Global Carbon Budget Report. Kaya good news pa rin kahit papaano. Kaya sa ginanap na COP28 kung saan nagtipon-tipon ng iba't ibang bansa para humanap ng paraan para mabawasan ang epekto ng climate change, napagkasunduan ang pagkakaroon ng Loss and Damage Fund. Ito ay ang global fund na makakatulong sa mga vulnerable countries kagaya ng Pilipinas kapag may mga kalamidad. At alam niyo ba na ang Pilipinas ay nabigyan ng pwesto sa board ng Loss and Damage Fund? Full member ang Pilipinas sa mga taong 2024 at 2026 at alternate member naman sa 2025 kung saan ka-share nila sa position ang Pakistan. Ibig sabihin, may boses ang Pilipinas sa paggawa ng mga desisyon sa paggamit ng pondong ito. Ayon kay Environment Secretary Maria Antonia Loyzaga, isusulong daw ng Pilipinas ang makatwiran at pantay na paggamit sa pondo, lalo na sa mga bansang makakaranas ng loss of land area, pagkasira ng biodiversity at species extinction. Sa kasalukuyan, nasa $700 million ang nakapledge na pondo para rito. Pero hindi raw ito sapat para pondohan ang mga proyekto sa mga bansang matinding tinatamaan ng climate change. Voluntary kasi sa ngayon ang pagbibigay ng mga bansa sa pondo. Pero ayon sa kalihim, dapat obligahin ng mga bansang malaki ang kontribusyon sa mabilis na pagbabago ng klima na magbigay ng pondo. Pansamantala ay World Bank ang mangangasiwa sa Loss and Damage Fund. Inaantay pa ang mga detalye kung paano makakakuha ng funds mula rito, kaya may mga organisasyon na gustong siguraduhin na ang pondong ito ay ibibigay ng libre at hindi pautang. Agree ka rin ba na dapat magbigay ang mga dapat magbigay sa pondo para sa mga bansang pinakaapektado ng global warming? Oras na para umaksyon, magtulungan at makisama para sa ating kalikasan. Chesca Tuazon para sa FYT.